Eh, asa na sila? Di ba ang usapan dito magkikita-kita? Fidel, alam mo ba kung saan sila pwedeng makarating kung bangka ang gamit nila?
Di ko alam. Wala na akong ibang alam ngayon kung hindi ang mapagmahal mong yakap.
Fidel, hindi ka pa rin makaget over sa yakapan? Focus. Nagkakagulo na sa buong San Diego, Fidel. Wasak na wasak na kayo mga tauhan sa kwentong to at baka nakakalimutan mo nasa bingit pa rin tayo ng kamatayan.
At kung mamamatay man ako, ang mga nais kong salita na lalabas sa akin kasabay ng aking huling paghinga ay iniibig kita. Binibining Klay, iniibig kita. Iniibig kita sa kabila ng iyong kahiwagaan. Iniibig kita sa kabila ng kabila ng walang katiyakan.
Hmm. Mahalaga ka sa akin. Okay? Gets na natin yan. Pero sinabi ko na sa'yo noon, magkaiba tayo ng mundo, ng panahon. Again, wala na tayong oras. Dahil hindi ko alam patapos na yata tong kwentong to, hindi ko alam. Lord, bigyan niyo naman kami ng redeeming twist. Saving grace, please.
Ang gubat na ito, magiging huling saksi kung sakaling nalalabi na ang ating oras. Binibining Klay, iniibig pa rin kita. Kahit hindi ko batid kung paano ko pagdudugtong panahon at mundo nating pagitan.